Say, silip lang ako sa ilog. Gusto kong matesting itong bagong bala na ginawa ko. Kaya lang, ang problema, labo ng tubig. Tingnan nyo, labo ng tubig. Pakita mo nga tubig.
Labo nga.
Sana may lumutang. Tilapia o dalag. Ah, alas tres na guys. Adik sa paniniksay. Tilapia to. Yata tinamaan.
Eh.
Hindi tinamaan. Ay, tinamaan mo pa. <laughs>
Ang cute naman yan. Hmm. Ang cute.
Testing lang eh. Effective naman pala yung bala eh. Ang liit.
Cute naman yan. Rorot laki.
Ang laki. Ang laki, sinlaki ng bala. Oo nga eh, sinlaki ng bala.
Tilapia siya, no? Original. Original siyang tilapia.
Oo, kasi
Ayaw tumama sa tilapia.
ayaw tumama sa one finger na tilapia.
Hmm. Pang, pang,
Gusto tuman ang ano. Ayan.
pangdalag.
Titirahin natin ulit. Kanina pa ako kinukulit nitong tilapia na ito eh. Ayan ha. Kanina pa siya eh. Ayun, alam niyang babariling ko siya tumago. Walang nga. Ayun. Mataas naman. Ah, parang tinamaan niya pa.
Ayan, dun sa tawid.
Ay, siya. Sus Mariano. Maliit na nga lang eh. Sumabit pa. Hawakan mo.
Nandun pa naman plastic natin. Ah, ah.
Hmm, hmm. Malaki-laki na rin ito guys.
Pwede na pala.
Kanina pa ako nitong minamarites eh. Sinisilip-silip niya ako eh. Ayan guys. Sus.
Isang prito na.
Na-testing ko na itong aking bala oh. Bagay na bagay sana sa toman ito eh. Wala naman toman dito sa Olongapo eh.
Saan palang mayroon?
<laughs> Nasaan na yun, ano? Plastic.
Nandoon, nakasabi.
Hawakan mo muna ito. Eh, yung pandalag naman na bala ang gagamitin natin. Ito, ito.
Ano? Busog siya sa ka busog siya sa kangkong.
Gusto ko talaga. Talaga sa kangkong. Ah, pakita mo nga. Ito guys. Paano ito? Detachable, ayan. Pagtatama, ganyan ang mangyayari. Maghihiwalay. Ah, maganda to sa dalag. Kaya marami kong balang ginawa. Eh, ang nakatama ng tilapia, pantuman yan. <laughs> Hinahanda ko sa toman kung sakaling mapunta sa lugar na may toman. Pwede rin to dahil ito, pangsisi dito. Mas mabigat, titingnan mo, mas maiksi ito dyan, pero mas mabigat ito kaysa dyan sa balang yan. Kasi may bakal ang dulo.
Mm-hmm.
Yan. Pabaril pa tayo ng tilapia. Kala ko dalag na sumisilip eh. Ayun no, sa kabila. Ay, patay. Uwi na tayo. Pupal na aking bala.
Nasaan ang bala?
Ando.
Ay, sayang.
Ibinuhos sa ano. Ganda pa naman ang bala nun. May lamat na pala itong braided line. Sus, na-donate sa ilog. Okay, tara, let's go.
Oh, mga ka-adventures, uwi na kami. Tinisting ko lang itong aking bagong gawa na bala. Ipandadayo ko ito. Sana'y makahuli ito pag dumayo. Makahuli ng toman o kaya cream Dory. Ang ganda niyan lumipad. So, hanggang dito na lang muna guys. Salamat. See you next time.